Ah, builder natin ng pana mga kasisid, sumali. Master Ontoy, Master Ontoy, tara muna rito. Master Dudoy, sali ka. Ay, si Master Ben.
Paano, paano, paano?
Kita yung taraupo, guys. Bebe.
Lahat ng mga kalaban yan!
One! Ay! Ay! One! Matsaka, oy! Ay! Ayun na! Meron nga pala tayong palaro ngayon mga sisid dahil Christmas party namin. Ang laro na ito ay tinatawag na Pabilisan Lumangoy. Dahil tayo kasisid, ito ang ating palaro. Meron na tayong kalahok dito, ayan. Si Jures, si Master Tingkoy, madilim na kasi mga sisid eh. At si Master Matsaka, Master Matsaka, kaway kaway! <laughs> Ah, builder natin ng pana mga sisid, sumali na. Let's go pare! Dito kayo, lapit kayo dito. Master Dudoy, sali ka! Katuwaan lang. Hindi, papaliwanag ko sa inyo yung ano, ating kategory ng laro natin. Napakasimple lang. Okay, ang kalahok natin, lima mga sisid. Si Master Untoy, ito, pinaka-senior. Senior citizen. <laughs> Master, kaway-kaway muna.
Kaway, kaway muna. Si Intoy Vlog T V, huwag niyo kalimutan. Uh, mag-like, mag-comment, okay, mag-share pag nagustuhan niyo.
Senior natin, fifty years old.
Alright, baby.
Lahat ng mga kalaban.
O, ganito ang kategory ng laro natin.
Pero siya ulit.
Ikot, ikot, okay.
Sana pagpalain tayo, pagpalain tayo.
Oh, wait lang, wait lang mga sisid. Medyo nagkakasiyahan pa.
One! One!
Hindi, saglit. Oh.
One!
Ay!
One!
Ay!
One!
Hindi, ikot muna, ikot. Papaliwanag ko lang. Simula dito sa tabi, hanggang doon sa may boya na yon.
Ikutan.
Iikot lang. Hanggang makatabi dito. Ngayon ang premyo nyo, isang libo. Mga master, itong isang libo na to, ilalagay ko ron sa may bangka. Lalagyan ko lang ng bato.
Game!
Paunahan kumuha. O, ilalagay ko na. O, ilalagay, ilalagay ko na mga asisid ha, para makikita nila. Tidyo, pakihawak po. Ah, paso, hindi. Ilalagyan ko pong bato.
Tara, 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 tara.
O, yan. Okay mga sisid, palaro ko sa mga master yan. Paunahan kumuha. Okay, sige. O, wait lang, ako magbibilang. Pagbilang ko ng three ah, one, two, three ah.
Linya, linya, linya!
Okay, linya. Ready. Men. One. Uy. One. Uy. One. Uy. <laughs> Nagigil sa isang libo. Okay. Ready, men. One. Two. Go! <laughs> Ayun na mga sisid. <laughs> Baka na yan. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-tan. Nauuna po si... Sino yun? Hindi si ano, kay Sid Mark. Matsakaw na una. Matsakaw, matsakaw. Ayun. Ito mga sisid, matsakaw. Ayan. Yung nauna na yan. Ika... <laughs> Hoy! Bawi po! <laughs> Ay! Woo! Oh, sisid! Ayun na! Paikot na si Master Marchakaw. Paikot na yan, paikot na sa boya. Nagpahinga ba? Nagpahinga! Nagpahinga yun sa boya. Ayun na, umikot na. Hoy, ikot na, ikot! Walang aalpas. Ayun na, pabalik na sila. <laughs> Tatara na, na. Oh, tabi kayo dyan at mag-aagawa sa isang libo yan. Mga master,
Versus bata.
mag-aagawa sa isang libo.
Matanda versus bata.
Eh, hindi lasing ng ano eh. Eh, sila mga lasing.
Hindi, nauna si Matsyakaw.
Ito si Juris eh, oh.
<laughs> Ayun na!
Dapat may ano dito, yung yung kahoy.
Sige! Bilis! Woo! Si Juris na una, mga kasisi, si Juris. Ang makisig nating kabataan. Ito na, ayan siya. Ayan, yan, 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 yan. Ayun, yung mga kasama niya. Malayo ang diferensya! <laughs> Talo kay Juris! Juris! Dali, takbo! Uy, isang libo!
Bilis!
Ayun na! Ayun na! Galing!
Si Juris ang nanalo!
Juris, bakis! <laughs> Galing, Juris! Mga master!
Si Juris!
Okay lang?
Limo. Okay, okay.
Naimasmasan naman.
Ano, naimasmasan?
Master Untoy natin, eh, pinaka-senior natin, oh.
Kinapos. Di ba pre ko nauna pre, matsakaw? Oo?
Hindi, nagpahinga si Master Matsyakaw. Ito si Master Matsyakaw, nauuna.
Kinapos ako, kinapos. Libo sa languyan!
Pre, nauuna ka kanina, ba't ganun? Ano nangyari?
Nakawit yung paypay ko.
Galing, galing, bata natin. Congrats, congrats, congrats. Merry Christmas. Kahit ganun yung Master, yung nilangoy nila, malayo yun.
Pinaghandaan talaga ni Juris yan kanina.
Malayo! Hindi malayo yun.
Layo. Nakatip na yan kay Juris, di ba Juris no?
Hingalin ka talaga pag ano, senior na. Pag senior na, hingalin ka na.
Nakatip na yan kay Juris kanina pa.
<laughs> Oo.
Sa buya!
Oh.
Si ano yan?
Sino? Wala na, mayroon pa palang natira down.
Matsyakaw yan, si Matsyakaw.
Hindi si ano, si Tingkoy.
Tingkoy.
Hoy, putang ina nyo, bayaran nyo kami!
<laughs> Hindi, gusto ko lang, gusto ko lang talaga mahimasmasan si Master Bin. Punya, lakas ng tama. Master! Ano? Kala ko ba ikaw ang pinakamaster sa lahat? <laughs> Ba't tinalo ka ng Juris?
Putang yung ano natin pa, mga sisid.
<laughs> Ano?
Pagod tayo. Ay, wala eh, lasingger tayo eh.
Senior, senior, si, senior, si, senior, si, senior, senior citizen ka na.
Sunod, sunod, sunod.
Okay, mga sisid, pinanalo na. Let's go! Merry Christmas sa inyo lahat. Love you all!